Bastonero Plus. Pampurga sa molting roosters. Pinili ko po to powder. I-mix natin sa tubig. Di pa po ako gumagamit ng mga capsule at saka ano, yung tableta. Mahirap po kasi kasi ayaw magpahawak ng mga manok. Sometimes, yun pa yung nagiging dahilan kung bakit nagiging man fighter sila. Or it's either nangangayaw at marami pang ibang negative effects sa manok natin na gusto nating hawakan while they're on molting stage. So, ito po gamit ko. Sa ngayon, ito po, Bastonero Plus. Nakita ko po kasi nung past few days, may mga puting ipot yung manok. Ay, yun yung isang sign na ang dami na pong bulate sa sista-, sistema ng intestine nila. So, purga po tayo this time. Okay, yan na. Start na tayong painom. Inuhaw ko po sila ng after ko mapainom ng umaga hanggang ngayon, hap-, bandang hapon. Hindi ko po binigyan ng tubig sa tanghali. Pinainom ko kaninang umaga, tapos tinanggal ko agad yung tubig. Tapos ngayon ko lang ulit nilagyan ng tubig na may purga, may purga na. No feeds po sila this afternoon, so hopefully epekto yung pangpurga natin. And I know it will naman po. Inom ng inom. Malaking manok po yan. Nasa mga two three, two four. Kanawayon by White Kelso. Parang naging bulik na siya na puti. Pero lakas ng manok na to. Laki ng katawan, lakas ng palo, angat sarado.
Kay tungod sa akong insomnia.
Kaso,
Dili ko katulog, deny sa kahigayon nga nagbitbit akong bana og sentong.
yan po, tinatapon na po natin yung ano, yung pakete ng bastonero, wala na pong laman yan. So, yan po yung sobra, ibibigay natin sa iba nating manok. Wala pa po natatalo sa mga manok dito. Kasi hindi pa po nalalaban. Paano matatalo yan? Eh, kakabalik ko lang po mag-alaga ng manok kasi nung pandemic talagang kailangan magbenta. Ang hirap ng buhay, especially when you're backyard breeder. Napakahirap, mala-, malaki yung gastos kung talagang aalagaan mo ng maayos. Ah, yung iba kasi bibigyan lang ng pagkain. Para ka rin naman kasi nag-aalaga ng aso, yung pusa na mamahalin. Dapat nga mas extra care pa sa manok kasi you'd be, you'd be spending money Betting on them. So kailangan kung maaari kumpleto sila. Ika nga eh, kahit yung mga may-ari wala na pong <laughs> vitamins, yung manok na lang. <laughs> Joke lang po. Pero yan, open po yung ibabaw para pag na, gusto nilang maulanan at umuulan, pwede po. Pag naiinitan, gusto nilang mapainit, pwede rin po. Gusto nila sumilong, pwede rin. As long as yung tubig nila is hindi nainitan ng araw. Uy, manok ng kapitbahay, parang makikiinom na rin yan. Inom ka boy, para mapurga ka rin. Yung mga manok po kasi na ganyan, ang hirap anuhin. Kung saan po may pagkain, doon po sila pumupunta. Tapos nakikisalo sa pagkain ng mga manok. Kaya, kaya pag may ganyan purga, okay lang na makiinom sila, at least napurga din sila. Kung mahuli ko po yan, i-injectan ko po yan ng uh, B-complex para malakas yung sistema ng kahit hindi po sa akin yung manok na yan. As long as napupunta sa area ko para healthy din naman po. Okay lang yan.